September 21, 2025, isang araw na yumanig sa bansa dahil sa isang malawakang pagkilos laban sa korupsyon. Pero teka, hindi ito yung ordinaryong rally. Kasi ang ikinagulat ng lahat, bigla na lang lumabas sa lansangan ang mga pinakamalalaki at pinakasikat ng bituin ng Pilipinas. So anong nangyari? Bakit sila nandoon? Yan ang aalamin natin.
At yan nga ang malaking tanong, di ba? Bakit yung mga artistang madalas nating nakikita sa TV at pelikula, biglang nasa kalye kasama sa marcha? Anong nagtulak sa kanila? Yan ang sisilipin natin ngayon.
Okay, so para sa context, nung araw na yon, may isang nationwide anti-corruption rally at ang di inaasahan, grabe yung pagdagsa ng mga celebrities sa iba't ibang key location sa Metro Manila at iisa lang ang sigaw nila, accountability o pananagutan mula sa gobyerno.
So, unang hinto natin, Makati. Kasi dito, medyo kakaiba yung naging approach nila eh. Hindi siya yung typical na marsya na may sigawan. Sa halip, isa itong organisadong takbuhan sa umaga pero may mas malalim na layunin. Ang nag-organisa pala nito ay sina Dingdong Dantes at Kuya Kim Atienza. At hindi lang sila, kasama nila ang isang buong grupo ng mga sikat na aktor at personalidad. So this wasn't random. Talagang planado at may malinaw na intensyon itong pagtitipon na ito sa Makati.
At para mas makuha natin yung vibe sa Makati, pakinggan natin tong sinabi mismo ni Dingdong Dantes. Dito, malinaw na malinaw na ang ginawa nila ay hindi lang simpleng protesta. Para sa kanila, isa itong panalangin para sa bayan.
Okay, so mula sa prayerful run sa Makati, lipat naman tayo sa EDSA. Dito, wow, ibang-iba yung eksena. Sa tapat ng People Power Monument, dito mo talaga nakita yung dambuhalang pagtitipon ng mga artista. Parang isang star-studded event, pero ang venue sa kalye. At tingnan niya naman yung listahan ng mga nakita doon. Grabe, nandyan si Vice Ganda, si Miss Universe Catriona Gray, si Anne Curtis, nandyan din ang mga A-list young stars tulad ni Donny Pangilinan at Nadine Lustre, Iza Calzado, Gabbi Garcia, Khalil Ramos, pati yung buong banda ng Ben and Ben. At marami-rami pa, halos lahat yata ng malaking pangalan sa industriya, present.
Pero ang talagang tumatak sa EDSA, yung maapoy na speech ni Vice Ganda. At ito, verbatim to ito mismo yung mga salitang binitawan niya. Napakatapang, di ba? Sobrang diretsahan. At dito mo talaga maririnig yung pagbabago ng tono, yung galit at frustration.
So dito, kitang-kita yung dalawang magkaibang mukha ng protesta ng araw na yon. Sa Makati, ang tono ay mapanalangin at puno ng pag-asa. Samantalang sa EDSA, maapoy at puno ng galit. Magkaiba yung paraan, isang organisadong takbo versus mga biglaang talumpati, pero iisa lang ang pinanggagalingan ng hinaing. Okay, at ang pangatlo at huli nating lokasyon, Luneta. Dito naman, naging parang entablado ito para sa mga mas structured na mensahe, mga mas malalim na panawagan para sa systemic change.
At sino ba naman yung mga umakyat sa entablado ng Luneta? Mga bigatin. Mga premyadong aktor at aktris. Sila Jodi Sta. Maria, Angel Aquino, hanggang sa batikang direktor na si Joel Lamangan. Sila yung mga sanay sa mabibigat na roles at dinala nila yung bigat na yon sa kanilang mga panawagan sa publiko.
Isa sa mga nagsalita doon ay si Angel Aquino, na hindi na bago sa mga ganitong pagkilos. Pero sa boses niya, ramdam mo yung bigat. Sabi niya, parang mas lumalala na raw ngayon. At ito yung eksaktong sinabi niya.
At ito, isang napakahalagang detalye. Para sa isang premyadong aktres tulad ni Jodi Sta. Maria, ito pala ang kauna-unahang beses na sumali siya sa isang protest rally. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, sobrang tindi na ng issue na kahit yung mga hindi dati nakikilahok, napilitan ng tumindig at manawagan. So anong naging mensahe ni Jodi? Hinimay niya ito sa apat na malinaw na hakbang, parang isang call to action na. Una, pagkakaisa. Ikalawa, karapatan nating malaman ang totoo. Ikatlo, dapat may managot. At pang-apat at pinakamahalaga, kailangan nating kumilos para sa kinabukasan. Ang linaw ng panawagan, di ba?
So kung titingnan natin ang buong araw, tatlong magkakaibang lugar, iba't ibang style ng protesta, pero sa huli, iisa lang yung malakas at malinaw na mensahe.
Binalikan natin lahat, di ba? Mula sa tahimik at mapanalangin na takbo sa Makati, hanggang sa galit at maapoy na mga sigaw sa EDSA, at sa mga malalim na panawagan para sa sistematikong pagbabago sa Luneta.
Ang common denominator? Lahat yan humantong sa iisang bagay, isang nagkakaisang panawagan para sa accountability at nanggaling ito hindi sa kung sino-sino lang kundi sa mga pinakamaimpluwensyang boses sa ating bansa.
Kaya iiwan namin sa inyo itong tanong para pag-isipan. Kapag ang mga plataporma ng mga sikat na artista ay nagiging entablado na rin ng protesta, ano na kaya ang susunod na kabanata?